Alright, so yun mga ka-iTeraCare, mga kaputo. So it's me again, Strongleg T V. So ngayon, dumating na dito sa Pilipinas ang bagong iTera Care Premium Plus from Prife International at nag-iisang distributor ng genuine terahertz device sa buong mundo. Alright, so tara, i-unbox na natin ang bagong Premium Plus from Prife International na iTeracare. Disclaimer lang po, ah, iba-iba po ang reaction po nito sa katawan natin. It's either pwedeng mabilis or pwedeng it takes some quite of therapy sessions using the iTeracare. Why? Kasi magkakaiba po tayo ng body chemistry. Iba-iba po tayo ng history ng sakit. Iba-iba po tayo ng history ng katawan, exposure. Pero ang nakakatuwa po, when you continue using the iTeracare, one thing is for sure, magkakaiba lang ang time frame, pero lahat po may positive results. Based po yan sa lahat sa buong mundo, okay, na gumagamit ng iTeracare devices natin based on their testimonies and even sa mga doctors po na pinopromote na rin po ang terahertz frequency medicine. Kasi minsan may mga nagtatanong, Kaputol, strong leg, ba't ganon? Nakakalimang beses na akong gumagamit para hindi ko pa nakikita yung malaking effect sa katawan ko. Kaputol, baka bakit ganon? Two months ko nang gamit, hindi pa rin ako nakakapag-jogging from my stroke. Marami po kasi mga cases po yan. It depends kung paano mo siya ginagamit. Ano ba yung ginagawa mo after mo siyang gamitin? Kung sinusunod mo ba yung protocol? So maraming mga factors. Pero sabi nga po, kapag ginamit mo ng tama, tama rin ang magiging resulta sa'yo. Alright, so yun. Marami kasi nagtatanong sa akin kung paano daw ba talaga mas gamitin si iTera Care devices. Kumbaga, yung minutes sa kada meridian points. Although, gumawa na tayo ng video, nandiyan sa description, ayan, makikita niyo sa taas. I-click nyo na lang kung gusto niyo mapanood yung blowing guide, turo ng mga product professionals ng Prife International. So ngayon, isa sa mga tanong, ilang minutes po ba kaputol kada meridian points? Ilang minutes ba kada part? Yung tututukan, ganito. So, isa po yan sa mga nasolve ng iTeracare Premium Plus. Alright? So, kalalapag lang po niya dito sa Pilipinas. Eh, natutuwa po ako, marami siyang mga advanced features compare sa premium na existing natin at iteracareclassic. So, maraming mga nagtatanong pa rin sa akin sa Facebook, sa YouTube kung saan ba gawa o saan ba nag-originate ang iTeraCare Prive International. So, ang Prive International, it's a company kung saan nakabase po siya sa Kuala Lumpur, Malaysia. And then, this device is invented by Yang Wenzun. Alright? Isang Chinese scientist po siya na nabigyan siya ng wisdom how to create this functional device na makakatulong sa health ng maraming tao. Ikaw yung tipo ng tao na ayaw na na nagta-timer kapag nagte-therapy sa sarili. Ikaw yung tipo ng tao na gusto mo may guide na sinusunod. Ito po ang para sa inyo, the iTeraCare Premium Plus. So kung hindi nyo pa po napapanood, ano ba yung benefits at features na meron po ang iTeraCare, bigay po niya sa ating katawan, you can watch this video po. Ayan, ilalagay ko po sa description din kung ano ba ang nagagawa, bakit ba marami natutulungan at bakit napaka-effective niya sa maraming tao ha, na gumagamit ng iTeraCare. Okay, but ang daming mga sakit na natulungan. And take note, just to give you an idea, hindi po si iTeraCare ang nagpapagaling po sa lahat ng mga karamdaman nyo, kung hindi po yung natural healing capability. Ang ginagawa po niya, na-activate po niya yung mga cells natin sa katawan because it has a terahertz frequency na kung saan yung terahertz frequency ay nakakapag-communicate sa ating mga cells para ma-active siya or ma-activated even our dormant stem cells based on the experts na nag-aral at nagsaliksik about the terahertz frequency. So kung gusto niyo pa pong maraming malaman about sa terahertz technology, i-google mo. Alright? So makikita niyo po kung gaano kaganda ang terahertz. Yan, box na natin, sariwang-sariwa, mainit-init pa. Alright? So kung mapapansin niyo, meron siyang serial number. Okay? Prive International iTeraCare Premium Plus. So alam mo na na genuine iTeraCare. Take note lang po ah, sa mga bumibili po sa Shopee. Actually ho, meron po tayong isang video para dyan, para ma-compare po ano po ba yung fake at legit terahertz device. Okay? So, ayan. Wow! Ang sosyal! O, di ba? So, ito po yung packaging niya. Ayan. So, meron din siyang hawakan. Mukha ba akong doktor dito, Merwin, kapag ano? Dala ko to. Yeah, mukha. Okay? So, deceiver siya. Ano? Ang sosyal. Okay. Oh! Alright. So, this is the iTeraCare Premium Plus. <laughs> Alright. So, tara, buksan natin. Ano ba meron dito? Okay. Check natin. Okay. Ay, meron siyang kasamang owner's manual. Okay. So, ayan po siya.
Okay? So, ayan o. May markings na rin po siya. Okay? Na-certified po siya. Okay? May approval po siya ng Europe, U K, ng U S. Compliant po siya. At ng mga ibang institution po na kailangan po na i-approve siya para ma-distribute siya sa buong mundo, nandito na po. Alright? So, nakalabel na siya. Tapos, ayan o. Oh. Frype iTera Care. O, di ba? Tapos, meron din siyang serial number. Okay, yung serial number na to is very important po ito ha, for warranty purposes. Okay? So, kung production date niya, everything na need natin. Okay? Tapos, kung mapapansin nyo, yung glass niya sa loob, hindi plastic tube ha, na kung saan makikita mo yung mga nabibili sa Shopee is just a plastic tube na may sticker lang. Okay? So, ito po talagang glass. Quantum quartz glass na kung saan doon nag-generate yung terahertz frequency. So, ayan. And then, may Q R code po siya. Right? Ayan. So, to register your warranty and anything that you need to understand about iTera Care Premium Plus. Right? Tapos, meron din siya dito, oh. Ah, pwede siyang isabit. Aray, <laughs> hindi talaga kaya na isang kamay ko. <laughs> Yan. So, mga nagtatanong sa akin, mga kapatid, may ganyan, hindi ba kaya ng iTera Care yan? Actually po, bali po yung buton, may bakal yan, putol ang ugat. Kaya kahit anong blow mo dyan, hindi na po gagana yan, okay? At hindi po ako stroke. Okay, yan. So, ayan siya, oh. Pwede mo siya i-carry anywhere you go. O, di ba? Tapos, maganda pa dito, na i-adjust siya kung malaki kang tao o maliit kang tao. Ang cute, oh. Pwede isabi to. Actually, the modern bling-bling, oh. Diba? So, siya naman ang bling-bling mo, oh. <laughs> So, let's go with the features, mga kaputol. Tapos, ito yung switch niya. Yan. One, two, three. Okay. So, ano ba yung magandang features na meron dito, mga, uh, mga kaputol, mga ka-fry, ka-iTera Care? Ang maganda dito, meron na siyang timer. Okay, paano timer? May alarm na po siya kung saan hindi mo na kailangan orasan gumamit ka ng mobile phone na timer para ay one minute o three minutes, five minutes dito sa isang meridian points. Hindi mo na kailangan tingnan yung relo mo dire-diretso. Why? Kasi mag-a-alarm po siya after two minutes kapag kailangan mo na siya ilipat sa ibang meridian points. Okay? So three, ano ba yung setting nito? Yung number one, yan yung, uh, low heat, high fan. Okay? Tapos, yung number two is Low fan, high heat. Tapos, eto number three, high heat, high fan. Alright? So, kung i-compare po natin siya sa iteracare Classic, di hamak na mas malakas po ito. So, tara, i-try po natin. Okay? Sabi mo, napaka-social ng kulay, oh. Violet. I'm not a fan of violet color, pero ang ganda ng blending niya when it comes to gold. Right? Naka-rose gold pa siya. Right? So, let's go back to the features, mga kaputol. So, ito, nakasaksak na siya. May power na siya. Okay? So, ito yung number one niya. So, pwede niyong pakinggan. Sana makuha ng audio. Narinig niyo yung beep? Alright. Sige ha. Sana marinig sa mic ko yung beep. Yon. Meron na, yun yung alarm indicator niya na nag-i-start na. Okay? So, kung i-compare natin ito sa Classic, mas malakas siya. Compare sa number one ng Classic. Okay? Tapos, ito naman yung number two. Yan. Low fan, high heat. Alright? So, yung ayaw na nabubugbog yung uh, balat sa hangin. Alright? So, yan siya. Uh, sarap. Yan. Especially yung ganitong setting na number two, maganda to sa muka. Yan. Sa mga gusto magpabata, magpa-blowtox. <laughs> Alright? So, yan. Ganyan siya. Yan. Perfect yung heat niya. Para lang to na number one ng premium. Na yung premium na una natin existing. Tapos, eto na may number three. Yan. Yan. Yan, sobrang init. Okay? Sobrang init niya. Sobrang lakas ng blower, mga kaputol. Alright. Yan, oh. Oh, sarap. I love it. Tapos, ang gaan niya, ang lightweight niya. So, yan yung iteracare Premium Plus. So, limited pa lang po ito dito sa Pilipinas. Then, actually, kung ako tatanungin, this is very nice and cute kasi personal preference ko ho talaga, pang personal use ko is premium talaga. Yan yung ginagamit ko when I'm traveling uh, out of town or abroad kasi magaan. Hindi siya katulad ng classic na kailangan mo i-bolt on pa. So, pwedeng accidentally mabagsak pa or ma-misplace pa. So, ito maganda, para din siyang premium. Tapos, mas mahaba lang siya ng konti dun sa original premium at almost kasing haba lang din po siya ng classic. Alright? Tapos, mas lightweight siya. I really appreciate the color and the lightweight, ha? Yeah. So, natutuwa ako sa kanya. Uh, if you want to purchase the iteracare Premium Plus, Go to the distributors that you know na katulad ko. Basta legit distributor po ah. Yan. Ako po, isa po ako sa mga legit distributor ng Prife iTera Care. Ayan. So, ang inyong pambansang kaputol is Strongleg T V. Etong device na to, nilaunch lang to noong January twenty, twenty twenty-four sa Thailand. So, kung saan pumunta rin po tayo ng Thailand at na-recognize din po tayo as one of the top distributors here in Prife International. So, that's why I'm very happy na nakita ko siya, first hand experience ko, nahawakan ko siya. Oh, wow, this must be something great. Okay? So, ang ganda ng pagka-design nyo, di ba? Yung fire. Kasi, Chinese Year of Fire. O, di ba? It fires up your sickness away. <laughs> Di ba? If you want to order, message nyo lang po ako or dun sa Facebook page. Ayan po, nagpa-flash din po yung aking number dyan sa screen ninyo. So, contact me directly kasi hindi po ako nakakasagot most of the time dyan sa comment section dahil busy rin po tayo dahil ang dami rin po natin therapy. And then, kung taga Bulacan ka lang po, nandito lang po tayo sa Malolos City, Bulacan, ang ating area Takis Center. Ayan, dito sa Bulacan. So, you can visit here. Free trial po kayo dito. First free trial po. Okay? Libre, ma-explore nyo po yung mga device. Just message lang po yung number dyan na nagpa-flash sa screen ninyo. Alright? So, this is the unboxing of iTera Care Premium. Alright? So, kaputol, magkano ba yan? Yun ang big question ng marami, magkano ba yan? Kasi ang alam namin ng premium is sixty thousand dahil nag-price increase na po, no? January sixteen, twenty twenty-four po. Okay? So, etong Premium Plus, it's thirty-seven thousand fifty pesos only. Alright? So, you get the same durability like premium that it can um, maximize one and a half to two hours compared dun sa classic natin na nag-auto shutdown siya kapag na-overuse na siya for one hour. So, ito po, same as heavy duty rin po ng premium. Tapos, ang maganda po sa, sa kanya, hindi rin po siya ganong kaingay, kamukha ng classic. So, kung gusto mo lang mag-relax kasama si husband mo sa tahimik na lugar, okay na okay po yung number two setting nito. Okay? So, the best, one of the best uh, devices that iTeracare or Prife International launched this year. Right? So marami pa po mga upcoming products, okay? Na parating si Prife International kung saan ma-improve po natin ang health natin at marami po tayo matutulungan na mga mahal natin sa buhay, kaibigan, kakilala na makabalik muli mula sa kanilang karamdaman. So yun po, ulitin ko po. Isa po ako sa mga distributors ng Prife International here in the Philippines and all over the world. We can ship all over the world, okay? So kahit nasa parte ka ng mundo, Willing po ako na i-assist po kayo once you want to purchase the iTeraCare devices. Yan po. Again, my name is Aldrich Veridico. Strongleg T V, ang inyong pambansang kaputol. Have a healthy life with pride. iTera Care. Alright! Alright. Tara. Wrap up na. Alright!